Guys, magandang araw sa inyo lahat guys. Kaya meron tayo bababang starter dito guys. Tatanungin natin driver kung anong problema ng kanyang starter. Pero sabi niya, para daw walang contact at ayaw mag-start guys ha. Yan guys, okay guys. Tingnan natin, tatanungin natin sa driver kung ano yung problema nito guys ha. Okay. Kaya guys, binaba namin ang ano to, starter to. Wala bang contact? Ano ba nangyayari sa starter mo?
Ano eh, wala na eh. May tagal na rin yan.
Ha? Ha? Kami start. Walang contact ba? Walang contact kami doon. Walang contact daw eh. Kaya guys, yan ang check-in natin. Starter. Tatat.
Marumi daw sabi ni Dan.
Marami. Ayun, kakakalas lang ng ating electrician guys. Ayan. 4BC2. BC2 yan o. Yan, jeep na yan yan. Ayaw daw mag-start. Walang contact.
Pag ano na eh, ayaw nang mag-turn auto nung buti nga, nakarating pa ako ng school.
Ayan, bubuksan na natin yan. Yan. Yeah, wow! Ang linis ng starter, <laughs> guys. O, yan o. Grabe. <laughs> Yan, guys. Umpisa na natin. Itong starter na ito, walang contact to, guys, ha. Kaya ayaw mag-start, walang contact.
Oo, meron.
Yan ang check-in ng ating electrician si Dan. Yan, Dan. Yan, guys.
Nako, sira sa solenoid.
Ayan.
Oh.
Ayan, nauga yata ang solenoid. Parang nakita na kita sira.
Palit na agad.
Titingnan natin, guys, kung talagang ito, ayun. Ayan.
Aba.
Ayan. Yan, guys, oh. Starter sa
Ah.
Di mo ata chinecheck yung starter eh.
yan. <laughs> Kaya bago natin matingnan yan, guys, kung anong sira, kung anong problema, kung bakit wala itong contact, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV T.V.
Ate, ang makina niyan.
Pa-like at pa-share na rin, guys, at pindutin notification bell para lagi updated sa mga
Nakakalo. Hawakan eh.
Baka hindi lagyan mo ng hose para nakalayo.
share na aming video. Ate po boss, guys, pang BC dito, guys, ha.
Hindi, may hose.
Starter ng pang BC2. Ayan.
May hose. Ewan ko kung saan dadali.
Ang dumi, sobra, grabe.
Hindi rin nga mapagbaklas pa, di ba L3? May konti.
Ayan, guys, ayun. Sobrang dumi, parang galing to sa tubigan yata. Sobrang dumi, oh, ito mo itsura. Dapat tinanong muna, Dan. Hinugasan sa gripo.
Ah, hindi makukuha ng gripo yan.
Ay, doon sa ano natin, sa poso natin.
Power spray.
Ayun, power spray ni Alan. Dati tinanong muna. Tanggal yan. Yun.
Oh.
Oh. Maduming starter. Kaya guys, hugasan namin ng gasolina pa yan, ha. Kaya ganyan kadumi yan. Mamaya makita nyo, parang bago yan. Pero luma. <laughs> Parang bago pero luma. <laughs> Ayan. Check pa natin guys kung anong problema nito ha. Hindi masyadong ma-check kasi sobrang dumi.
Ang hirap ihawak doon sa
Ayan oh. Mamaya lilinisin muna natin ng gasolina para makita natin kung saan may problema guys. Okay guys.
Grounded ano, kaya pala.
Ayan.
Bumabad na ng langis eh.
Ayan guys, grounded na pala oh.
Ano?
Saka matagal na yan, hindi pa mula nung ano, hindi pa nalinisan eh.
Na-grounded na. Yung solenoid sira din.
Dapat yan eh. Ha?
Yung solenoid sira din.
Grabe, nagalaw na rewind.
Ayan guys oh.
Carbon. Yung kado, yung dalawa, may makakuha.
Itong solenoid. Itong solenoid sira na rin guys. Ito. Itong ano, ito armature.
Oo, yan, buo. Oo.
Buo.
Wala mo makakuha ko.
Itong field coil ay mahihirapan ano.
Oo.
Ito guys, sira na itong field coil niya, grounded kasi sobrang dumi, nababad ng langis.
Dapat yan.
Ayan, tuloy. Ayan nangyari guys, oh. Nasunog ito.
Huwag niyong patutuluan.
Yung kanyang field coil, nasunog yan guys.
Kasi at saka matagal na ito, masyado, pero mula nung mabili ng pit.
Kaya pala walang contact kasi, kaya pala nangangamoy.
Ngayon lang na pa.
Kala ka namin nasunog, ano lang,
Kaya lang nabuksan.
Oo.
nalangis na nasunog, yung pala hindi.
Wala na, grounded na yun.
Kaya,
Talagang sira, grounded yung kanyang field coil.
Ayun o. Ayun o.
O yan oh. Ayan oh, nag-uusok. So, sabihin ng grounded.
Hindi.
Ayan guys ha. Baka pag ano guys, papalitan na ito ng isang buo kasi ayan, gawa niya kasi nababad sa langis.
Maghahanap kayo, maghahanap pa kayo niyan.
Dapat kasi guys, medyo ingatan nyo rin yung starter nyo.
Solenoid, magkano rin ang solenoid.
Huwag kagaya nito. O, ito nangyari oh.
yung pisa niya.
Nasunog. Imbis na papalinis lamang.
Ito, merong makukuha.
Yan yung makakuha niyan. Yung field coil, ang mahirapan.
Ito, maghahanap kayo. Meron dyan, maghahanap kayo niyan. Yan.
Guys, ang sira nito ya, yung carbon, field coil, saka yung kanyang solenoid sira. Guys, yun ang naging problema.
Oo, ay, grounded na yun. Bakal na yan iyo.
Oh.
Ayun o.
Ayun talaga, grounded talaga guys. Sira na yung kanyang field coil.
Tara.
Yan guys, ulitin ko ulit guys ha. Ang sira nito, itong kanyang field coil, yan. Saka itong kanyang solenoid, yan. Tapos yung kanyang mga carbon, yun ang sira niyan. Ang problema nito guys, yung field coil, meron pa hanapin ito, itong pyesang ito, meron pa hanapin yan guys. Kaya baka buo bibili nito guys. Baka isang buo na kasi sa laki ng magiging gas din ito. Pag bibili lahat, baka abutin na isang buo. Eh di mag isang buo na siya, magbago na lang guys. Yan guys, tip guys. Huwag niyo pababayaan ganyang klase ang inyong starter. Yan, nababad ng langis. Kaya nasira yan, kaya nasunog ito kasi sobrang nababad sa langis. Ang tagal na nilang hindi napansin na babad na pa sa langis. Nung nalaman lang nila, nung ayaw nang umistart guys. Kaya lang nila nasilip na babad sa langis. Kaya dapat guys, minsan, check-checkin din natin. Huwag yung kung kailang may problema na, saka lang natin check-upin.
Kung bakit ayaw mag-start, kagaya niyan guys, oh. Napabayaan, nababad siya lang guys. Ayan, nangyari, nasunog. Nasunog itong kanyang feed coil. Mahirap maghanap niyan guys. Ayan guys ha. Pam Isuzu BC dito guys ha. Ayan. Baka bibili na lang ng bago ito guys ha. Baka hindi nakabit. Yan guys, no choice yung may-ari. Talagang bibili ng bago dahil sa nangyari sa kanyang starter guys. Yan guys, sayang na kahit papaano may na ako yung tip o idea para hindi mangyari sa inyo ito guys ha. Yan guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi updated sa mga share na yung video at ipopost guys. Guys, papalitan na rin isang buo ito ha. Hindi na namin kakabit yan. Buo na ipapalit dyan guys, okay? Hindi na namin papakita guys, bago na ikakabit. Okay guys?